Good morning mga ka-dragon! Ayan, isang maulang umaga sa inyong lahat. Yan, for today's episode, update na naman tayo. Ayan, syempre dito lang ulit yan sa farm. So yan mga ka-dragon, dahil taga-farm kami, syempre pinakbet na naman ang aming ulam.
Hindi kami magsasawa.
Hoy, kahapon masarap din yung ulam namin na, yung manok na ano, kinamatisan.
Oo. Kinamatisan. Sarap.
Oh, naubos nila guys yung ulam nila kahapon dahil nasarapan sila. So ngayon request na naman ni Kuya Efren, gulay na naman daw. Yung pagpitas niya kami ng palang niya.
Tsaka ampalaya.
Oh, inunahan niya na kami ng pitas ng kanyang ano, palang, sigarilyas.
Sigarilyas.
So ngayon guys, ito yung ating lulutuin. Syempre may inihaw siyang bangos para naman mayroong ano, ay
Inihaw, prito.
Sagpaw.
prito. May prito siyang bangos na sahog. At syempre mayroon din tayong kasaba. Yan, ano yung recipe mo, ante?
Inangit. Inangit.
Inangit daw na kasaba. Yan, merienda natin yan mamayang hapon. Masarap yun sa kape, syempre. Pang ano talaga yun, terno yun sa kape.
Lalo ngayon maulan.
So, ngayon guys, ang aming gagawin yan, bali nakapagpabubong na rin sila. Mag-start na silang maglagay ng kadsaaran, ano bang sahig, yon, sahig niya sa Tagalog.
Sahig.
At magtutulong ulit tayo guys pag magkakayas ng kawayan at magpuputol ng kawayan. Ayan guys, sa mga ka-dragon natin dyan, ang mga bagong ka-dragon, yan, paki like naman at paki-follow ang ating Facebook page. Ayan, at sa ating YouTube channel guys, huwag naman kayo mag-skip ng ads. Tulong nyo na rin po sa mga newbies. So, ayan mga ka-dragon, syempre gusto rin namin magpasalamat kay Sir Willie. Yan, binigyan niya tayo ng pangpadagdag sa budget natin sa ano, sa ating kubo. Yan, thank you so much po, Sir Willie.
Thank you so much po, Sir
Yan, God bless po.
Sir Willie.
Willie.
Sana ay bigyan pa kayo ng ama ng mahabang mahabang buhay para mas marami pa kayong matulungan. At syempre kay Ma'am Evelyn Dizon from Hawaii. Yan, thank you so much din po sa inyong tulong din po sa Team Dfl. Nagbigay din po siya ng pang semento. Yan, pangbili daw namin ng semento.
Yes.
Yan, thank you
Thank you
Thank you so much
so much, ma'am,
po.
po.
sa biyaya mo po sa amin. Syempre kay Ma'am Jenny Park from Korea. Yan. Nagbigay din po siya ng pangbili namin ng kawayan.
Pambayan.
Thank you po.
<laughs> Ayan, thank you so much po sa mga tulong niyo sa amin at sa inyong lahat, mga ka-dragon.
Thank you po. Thank you so much po.
We love you all, guys!
God bless po sa inyo.
Bye-bye. God bless. Good morning po.
Yes.
Simula ng umaga ng masayang umaga. <laughs> Ayan guys.
Naulan na naman ang aga-aga. Buti na lang mahina lang. Ayan mga ka-dragon, yung ating sili at talong nilipat na natin dito. Tapos mamaya magtatanim na tayo ng sitaw. Ayun, ang daming bunga ng ating talong. Kaya lang tong talong namin hindi siya haba. Hindi siya pang torta. Next time, ang bilhin natin yung mahaba.
Ito na yung isang basahan natin, oh, yung ganun, oh. Nagabawi ata si Papa mo ata nag-day kahapon, no?
Half day si Papa kahapon. <laughs> Nag-work-work din siya. Tapos back half day na naman siya ngayon.
Kung hindi siguro mag-ulan. Ay, panty ay malaki.
Yan, kailangan na natin siyang pitasin dahil magtigas na yan. Oh, medyo matigas na nga.
Kaya nga kabata niya pa eh.
Maliit lang talaga siya.
Yung sili ay mayroon pa yan.
Mayroon na doon. May sili na tayo.
Hindi man naubos kung pa.
Yan, si Papa ang taga-putol ng kawayan. So, ayan, bali ito yung ating lulutuin. Meron tayong okra, sigarilyas, talong, tsaka talong na bilog. Ito napitas na naman natin sa ating gulayan.
Kulang yung mainit ko yan, Fred?
Ito guys yung bulaklak ng kalabasa nila Kuya Billy. Diba? Sarap. Parang wala tayong parang may kulang pala dyan.
May kulang talaga.
Ang patola.
<laughs> Ang patola ni Pare.
Ang patola ni pare.
Baka kasi wala nang kwan yun eh. Wala pang bunga.
Pinitas niyo ba naman lahat?
Oo eh, sinursur namin yung dalawa niyang kwan, tanim. Ba't?
Ito guys, balatan ko na guys at maggawa kami ng inangit ng kasaba para merindahin nila mamayang hapon.
Masarap ito guys.
Masarap sa kape. Ito mga ka-dragon yung binili natin sa Lola ni Indang. Ang galing pa yung kila Indang sa Sitio Albino. Baka mag-half day ka na naman ngayon.
Wala man.
Wala man lang. Kahapon half day ka.
Bakit hindi pag-uwi din yung kwamon?
Ante, ano yan? Dadag! Ada? Dito ko lang sa bukid, magpulot-pulot ng mga ano, may ulam ka na. Pwede rin kuhol. Kami guys, ano, hindi masyado sa kuhol. Yung igi, yun yung gustong-gusto namin, yung dadag. Yung kinukuha ng tipasin. Tingin nga, ante. Maliliit.
Malalaki. Mm.
Ay, itong kasarapan.
Oo.
Yung mga ganitong size.
Kunti man nakuha mo.
Wala man, madalang.
Sarap yan, luwan ng patula.
May kamuti daw.
Brody bod. Okay, basa ang kwaraw. Ayun mga ka-dragon, grabe itong nabili natin ano, kawayan. Ang taba. Mas mataba pa to sa ano ah, legs ni <laughs> Gigi.
Hindi masarap talaga nito.
Oh, malaki.
Hindi na kang tabangkan.
Ang bili namin dito guys, ano, 150. Nasa 30 yung kailangan namin. Bali, 5 pa lang yung ano na napapahila.
Kasarap magganyan. Ang paghalamang, saglit lang sa kita. Sa likod. Paliguan mo muna sa pispan.
Problema lang dito guys, ano, sobrang putik, oh. Kapag ano siguro sa December, pag hindi na maulan, pakutan natin to ng buhangin.
So, ayan mga ka-dragon, lagyan na natin ang ating gulay. Pista mandato yan. Pag gulay guys, pista. Pag karne hindi. Ayaw ni Dragon.
Actually guys, ano, sobrang hirap maghanap ng karne ng baboy ngayon. Kahapon pumunta kami ng bayan, walang ano, karne ng baboy.
Lagyan na natin. Ating sahog para lumasa na.
Gawa nga ng may mga sakit ang baboy. ASF. Sarap. Yan, pagsalo-saluhan natin ang ating ulam na gulay.
Mayaya ka daw.
Mga naon guys!
Talaga nga mga anak ko, mabisina ko.
Kahit anong tawag mo daw, hindi daw magpunta yan.
Kasi,
Se, budak?
Budang. Sabi ni Fred. Hindi daw katulad ni Ate.
Nagbabay ni Budang.
Na, nabulong dati mag-uong.
Ugat ko.
Diyan siguro sa bala marami.
Magkuha kayo mamaya at ubrawin natin bukas.
Gataan.
Nasa nyo.
Kahit kwan.
Kamote.
May malunggay.
May kaputi si Kwan, si Kay Munting.
May
Madami doon. Mangan tayo guys.
Huwag kang magpili.
Sumuro lang.
Sarap ng ulam namin.
Kain tayo mga ka-dragon.
Iilwan yun to kaya baka di pa nakailo.
Ay na po, Diyos ko, naging mas tigigag may ito'y bukid. Bagong ani, malambot. Medyo ano nga lang siya, hindi siya sobrang puti.
Hindi pa namin natikman yung nani namin. Hindi pa kami nakapag.
Marinti kami <laughs> mamaya doon. Hirap makasama. Yan gabi.
Yan.
Hindi sila magalit?
Tago eh.
Ano ah.
Gabi. Mga kulugunan ng mga spam.
Sarap ng okra. Kurang.
Hindi ko man makagat kasi kainin.
Nagpipintas okra ba?
Ayan guys, after lunch break, back to work.
<laughs> Maghapon nata yung isa. <laughs>
Auntie Ligaya, masyado niya kasing pinapakinis.
Siyempre, para maganda ang sahig.
Parang mukha niya.
Ako nga malde-malde eh.
Baka yung sa panot ay yung ano tawag doon? Yung sa buhok.
Ah, talaga eh.
Tukab-tukab.
Tukab-tukab at yung gulok ko eh, hindi matalim. Sila na magpando na. Uncle Marcel na.
Punasan natin ng kurodo para magkaroon tayo. Habang,
Punasan mo na yan bago lagyan ng ano, barnis.
Kunin pa.
barnisan pa ito?
Oo eh, lahat
Yung
Yung
yan.
sahig?
lihain para kuan.
Nagayat-gayat na ah.
Pag naliha ma, pwede mang ganun nyo lang.
Para matanggal yung ranat-ranat niya.
Ina, nagputi ma. Kahirap.
Hirap dito sa dulo.
Ayan guys, si Auntie Pasing naman ang magluluto ng merienda. Kamoteng kahoy. Anong luto ba yan, Ante? Inangat?
Inangit, inangit daw.
Inangit?
Inangit na kamuting kahoy.
Diyan na kaya, Dang! Diyan na lang, oh. Diyan man sila nag-ano. Yeah, diretso mo naman dyan.
Ay mga ka-dragon, check natin yung kamuting kahoy ng Tipasin. May naksitay. Baliktad niya.
Makita.
Merienda time!
Isang linggo pa. Yari ito. Hinahon namin ito, wala kami tira sa inyo.
Meron kami doon, no? May ginasalang kami.
Dapat dyan ko, pariyaw.
Yung sa amin eh.
Yung gulo mo yung Gael.
Tama lang man yung lasa niya.
Dang ko, magkuha ka na dito.
Ganyan pala yun.
Ayan, update, update. Nagdatar na.
Iwa.
Nagalatar na wala pang kuwan.
Nabannog ni Inday.
Nabanog na kiss-kiss.
<laughs> Yung isa niya patapos doon.
Te!
<laughs> Masyadong makinis.
Oo, ay na, kabusisi nung kanya. Daw, natihan na yung kanya eh.
Gusto niya nga eh.
Ako nga puro kuhan.
Kutab.
Pagkantayin mo kasi yung pangalan mo, hindi mo daw.
Kutab-kutab. Sila na magtanggal ng
Pag magano na, wala na.
Ayaw na, di na.
Anong kailan ah, suntukin ko ah.
Hindi mo nagdati maka.
So ayan mga ka-dragon, request ng mga boys na ang ulamin daw nila bukas ay ige. So ikukunan natin sila ng ladog.
Ito nila ginataang lidog.
Gataan daw natin. Pabor sa amin. <laughs> Makatipid.
para di na mag-isip ko ng ikaulam.
Sila na mag-isip, sila na kami. Ito, oh, kadami na oh.
Baka kuhan, lublubo lang.
Dito sa pura talaga ito eh. Kita pa siya ng taon. Oh no, oh no.
Puro bisikol.
Wala ka.
Ige, ige.
Ay, maliliit lang pala siya.
Buridibod daw natin bukas at gataan.
Maganda nga yung maliliit lang, no? Kaya na magla.
Gusto nila magsuntok bukas.
Para mas marami pa dito.
Si Papa mo pa kama nag-request.
Himala.
Ng gayang.
Yung kami si Tita bilang ibang ito.
Pilit. Sarap man.
Sarap man kasi ito.
Ito nga ante yung mga bisikol na ang mga
Oh, di ba? Ang dami rin namin nakuha. Dagdag natin yung nakuha kanina ng tipasing.
Donate mo. Aray ko.
Ganda ng bundok, oh.
kabayot ng dibdib dito. So, ayan mga ka-dragon. Ayan, pauwi na rin po ang mga ladies. Yan, pagod na pagod.
Yes, kasarap tulog dito namin, guys. <laughs>
Walang tulog, guys.
Kadudungrit namin guys, pero ito hindi.
Yes, oh. Pinakamalinis.
Ay, paano nagkayas ako ng kawayan, guys?
Nag-ano kasi kami, namulot kami ng igi. Para mayroon daw tayong paulam bukas. Yan, thank you so much po. Kita-kits po ulit tayo sa ating mga susunod na episode. We love you all guys.
Bye-bye po.
Bye-bye.